Uy, may wifi na pala siya dito. Tao po.
Uy, halika dito.
Ano yung ginagawa mo?
May ipapakilala ko sa yung laro. Ito si Apanalo. Pag sign up mo dito, meron ka na makukuha agad na 500 pesos to 10,000. I-spin mo lang. Dito ako nakakuha ng pambili ng wifi. Hanap lang tayo ng magandang laro dito. Marami yan. So, piliin natin to si Lucky Tanks. Ayan. Para makapaglaro, kailangan mo lang i-start yan. Mabilis lang dito, kailangan mo lang hanapin yung tangki. Magbibit tayo dito ng 1,000. Ang kulit ng mga nilalang. 1,000, play lang natin. Tapos pindot tayo ng isa. Oh, di ba? Yung 1,000 natin, 2,000 na. Oh, isa pa. Oh. <laughs> Lang, sige lang. Yan. Oh, hanapin ang tangki. Oh, isa na lang ha. Oh. <laughs> Oh, ubos to ngayon. Oh. Beat. Tapos, hanapin yung tangki. Oh, isa pa. Oh. Oh, yung 1,000 ko, 5,780 na. Oh, nakabayad ako ng wifi. Ganun lang kadali maglaro dito kay Apanalo. Take na natin yan. Oh, di ba? Ganun lang kadali. Nasa comment section yung link sa gustong maglaro. Bye-bye.